Yo, what's up, mga kapising, no? Time check, alas 4:30 ng madaling araw, mga kapising. Naghihintay kami sa pangulong namin dahil hahabol kami ng aryada. Hindi namin malaman to kung makahabol pa kay parang ano na, nagsasalok pa. Pang-apat na arya namin to pag mahabol. Kailangan namin habulin to dahil yung unang arya namin eh, nasira yung lambat. Sayang yung laman. Isang salok lang nakuha dahil sa alon. Bagyo kasi dito, mga kapising. Kaya lalaki ng alon. Sayang din kasi yung silong ng ilawan kung di mahabol. Lalo na ngayong bagyo, mahal yung isda. So, sisilipin muna natin, mga kapising, yung lightboat kung may silong pa ba, baka maya umalis na. So, kaya lang patayin muna natin itong ilaw, kay masilaw. So, nandyan pa yung silong, mga kapising, no? Yung nagpula na yan, ayan, isda yan. Yan, ito pula. Pinatay ko yung ilaw kasi masilaw.
Hindi tayo kagapuan ba?
Yan pa yung silong. Hindi pa siya nawawala. Baka sakaling mahahabol pa natin to. Ayan. Maganda-ganda din to kung makuha to. Sa mga 300 banyera, mayroon to. Lutang na yung isda. Hindi na mahirapan hulihin dahil lutang na. Para, Mar, para. So, ayan, kapising, yung silong ng ilawan natin. Kailangan nating habulin. Sana mahabol pa natin. Sa kasalukuyan, nagsasalok pa yung pangulong. Malapit lang naman. Yan, nandun na sila, oh. Yan, oh. So, andyan pa yung silong, mga kapising, oh. Ito, isda yan. Sana mahabol pa natin yan. Ayan, nagduyan, isda din yan. Lampasot. Lampasot yan.
So, wala pa tayong tulog mula kagabi. Damag, wala pang tulog. Mamaya pa yung tulog natin. So, hindi natin naarihan mga kapising, no, kasi bumigay yung timon ng lightboat. Hindi siya pwedeng kulungin dyan, hindi siya makaalis. Kaya di natin pwedeng arihan. Sayang yung silong. Hindi natin nahabol. Kung kailan pa may silong sana, saka pa bumigay yung timon ng lightboat. Dahil kasi sa mukha na yan, no? <laughs> Yan dahilan. So, di rin tayo makabidyo ngayon dahil di tayo pwedeng makadikit sa carrier kasi napakalaki ng alon, no? Hindi man makita, madilim. <laughs> Malaki alon. Bagyo. Kaya hanggang dito lang muna yung video natin ngayon. Pagtiyaga-tiyagaan nyo lang muna. <laughs> Gaya na pagtiyaga ko dito sa timonel ko na to. Oh. <laughs> Hindi maklaro. So, nandyan pa sana yung isda mga kapising. Oh, yan. Lutang, lutang na lutang na. Kaya lang, di tayo pwede umarya kaya nandyan yung ilawan, di makalis. So, ayan, kumuha lang kami ng pangulam. Hinatid ng skip. Ay, yung pangulam namin ngayon. Okay, kumuha din sila ng yelo. Nag-skip kami dahil hindi sana kami didikit. Eh ngayon, dumikit pa rin kami dahil kumuha kami ng kurudong. So, ayan yung panghuling area namin. Pinapala pa. Napilitan kami dumikit kahit maalon kasi kailangan namin kumuha ng kurudong. Parang yelo yata ang laman ng icebox natin, ah.
Puro talaga yelo.
Wala namang isda. Lagay. Oy, ano pala sa gisi? Sino nakahuli na sa gisi?
Tuguntog na. Alon. Di, baka maputol daw eh. Ito, bagyo. Bumali. So, makarami sana kami ngayon ng huli kasi ano, kung di nasira yung lambat ng unang area. Sa lakas ng alon, saka may agos, bumigay yung lambat. Pasalok na. Eh, nalaslas. Saka hindi na kami nakahabol ng pang-apat na area kasi nasira naman yung timon ng lightboat. Hindi siya makatakbo. Kaya di kami nakahabol. Sayang, makarami sana kami ngayon. Tsamba sana, bagyo pa naman. Mahal isda pagka bagyo. So, hanggang dito muna, puputulin ko tong video ko, mga kapising. Salamat uli sa mga nanonood, sa walang sawang nagsuporta.